Galit na galit si Meme Vice, nagparinig sa It's Showtime Live matapos mabalitaan ang interview ni Gerald Anderson, sadyang nagmaldita. Kung babalikan natin ang love team noon ng Kimerald, marami rin naman ang supporters. Marami din ang nagagalit sa hiwalayan nila noon. Napakasakit ng ginawa ni Gerald. Sa telebisyon ba naman inamin habang kasama pa si Kim Chiu. Sobra-sobra na yung sakit na idinudulot niya sa dalawang ex. Ngayon na si Paulo Avelino ang taong nagpapasaya sa kanya, nawa ay igalang naman nilang Gerald ito. Tama na ang nakaraan. Sobrang sakit at pag-iyak ang ginawa. No more comeback na. Ayon nga sa mga ibinahaging komento. Kimi, just a little motherly advice, no comeback movies. Any of your ex, past is past. Nandiyan ka na sa kinalalagyan mo ngayon, Kimi. And with Paulo Avelino, you're both so blessed. That means, kayo ang itinadhana. God bless KimPau, walang Gerald Anderson, wala ring Xian Lim. Ayon pa sa ibinahaging komento, huwag na kung gusto mong sumikat. Pagtrabahuhan mo, huwag mong gamitin si Kimi kasi may Paulo Avelino na. Na siya ang sobrang mahal ni Pau. Ang kinita niya, walang babalikan, hindi rin naman papayag ang management sa kagustuhan ni Gerald. Kay Julia Barretto na lang siya. Tutal, masaya naman siya doon, huwag nang manggulo sa KimPau. Porkit nilangaw ang kanyang mga movie noon at halos wala ng proyekto ngayon, ay sige dikit at siksik naman kay ex-girlfriend. Kakaloka talaga.